Ayan mga idol, tumira si J B mga idol, sumablay, no? Dapat idipinsa mo na niya yun kasi medyo alanganin eh. Ngayon mga idol, ang kalaban niyang si R J na nag-abang. Tingnan natin mula dos hanggang diyes. R J Gracia versus J B Sucal. Nangyari ang laban mga idol sa Bacolod, Lanao del Norte. Tingnan natin ah. Tira tres na si R J. Ayan. Dos, tres, pasok. Tingnan natin ang kwatro. Pumasok pa rin. No? Pumasok pa rin. Oh, ayan. Ayan, oh. Ayan. Umiikot-ikot muna sa misa. Pinaplano ni R J na patihatisa. Yan si R J tumira. Ganyan. Tira tres, pasok. Hindi tulad ni J B mga idol na parang hinahabol ng ahas. Palaging nagmamadali. Parang walang plano baga. Makumpara man natin ang kanilang mga galawan sa misa. Ayan na mga idol. No, Tira City na. Tira City na si R J. Ayan, dalawang bola na lang. No, kasi pumasok ang otso sa sargo. Dalawang bola na lang at pagkatapos nito, pasok ang nuwebe at pina-sport na lang. Ayan, panalo na naman.